Assalamualaikum sa lahat ng mga kapatid at magandang magandang umaga, mayumid na umaga sa lahat ng mga dumagat.
حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد.
Kasagsagan ng humid pero subukan natin mag-fishing mga kadumagat. Kumusta po ang lahat? Yan. Tara, samahan niyo po ako. Makalabas lang po natin sa trabaho, panggabi po tayo. So ngayon, six thirty ng umaga dito, no? So, wag lang po tayo muna lumayo kasi medyo mainit, sobrang humid. Subukan po natin magagis-hagis na lang po doon sa Corniche, no? So yan. So tara, samahan niyo po ako sa aking fishing adventure sa mainit na panahon. At kita-kita po tayo sa spot. Shout out sa lahat ng mga ribbons. Tara, fishing tayo. Mga kadumagat, nandito na po tayo sa spot natin, no? So, yan. Yan po yung spot natin. Yan po yung spot natin. May nagpi-fishing doon, no? Yan, subukan natin doon. Magagis-hagis. Tara, tara mga kadumagat. May angler doon, no? So, yan. Nag-aagis din siya. Ay, ito po tayo sa spot natin ngayon. Subukan natin dito. Yan. Sobrang humid. Mahangin pa. So, ang gamit po natin ngayon is medium setup po, no? Ayan. Ah, lure natin five grams. Yan. Ang line natin is six L B. Leader line is eight L B. Fluorocarbon. one thousand series na rails. Yan, ito po. Master! Filipino? Ah, basta. Pangalan niyo, sir?
Uber.
Ah, over. Master over, oh. May nahuli ka na?
Wala pa, nagpa-practice pa lang ito.
So, apa pala, sobrang humid, ano?
Hmm.
Ano pain mo?
No, pusit.
Ah, pusit. Oh.
Practice pa lang eh.
Ayos yan. Ako mo, eh, karating lang, magagis-hagis, subukan. Pero mahangin, ano?
Pangalawang beses ko na to, yung ano, yung lure ko, sumabit.
Oh, yun, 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 ka mga dumagat yung ano, yung kanyang pain, pusit. Oh.
Kailang beses na itong sumabit.
Doon tayo. Ikaw lang mag-isa?
Oo.
Di po ngayon. Ay, ay ka muna dyan, oh.
Oh,
Baka gusto mong bumati sa Pilipinas.
hello.
Ah, <laughs> ah, Elias thirteen T V.
<laughs> Anong ano mo? Elias thirteen T V.
Oh. Ayan. Si bati ka muna sa Pilipinas ka sa atin.
Mindanao. Sa amin sa Gingoog.
Ay, ka.
Oo. Lingaw-lingaw ba kay wala may amo nagbakasyon man ah.
Oh. Bakasyon? Ah, dri driver ka?
Oo.
Ah, maayo.
Ano? Ano nga yan?
Elias thirteen T V. Hmm, ayan.
Pwede ko ano dito? Sa Facebook lang para ma kita ko mamaya.
Hindi pa ma-search.
Ah, naka ano na yan. Ah, nakaloading kasi.
Bagal. Hmm.
Oh.
Ayan.
Ayan mga dumagat, search natin yung ating ano. Ayan.
Lingaw-lingaw nga ako.
Ayan bro, ayan o. Mga ako na, ako na.
Ah.
Hmm.
Naghala na ni. Apil sa YouTube.
Ha. Oo.
Mora gyapon na sa YouTube.
Mga sa YouTube, mga po na. Oh, bati ito sa Misamis. Ah, sa kwan, sa unsa na? Oh, Misamis. Bati si mong pamilya do.
Naroon mo na akong pamilya diri.
Ah, dito, mga, mga atong igagaw dito. Oh, bati dito.
Hello mga.
Oh, nadulong diri oh, ga pamingwit oh.
<laughs>
Lingaw-lingaw kay boring sa balay.
Oo.
Oh.
Boring nga yun.
Ako ta makakuha tani pastang humida man. So yun na si kababayan taga Ozamiz. Ito yung FIFA World Cup. Ayan. May angler doon, oh. Puntahan natin, may angler. May angler mga kadumagat. Sino kaya ito? Mahangin eh. Master! Morning! Mayroon na? Ayos yan, ayos yan. Paano masabi? <laughs> Ayos yan, ay tagapakain tayo ng isda dito sa Qatar. Anong kapain mo?
People.
Ah, ipon. Ha?
First time na kasi rito.
Ah, ayan oh, ang pain niya oh. Pangalan niyo po?
Glenn, Glenn.
Glenn, oh, hi naman sa channel natin. Ah, batiin ng mga pamilya sa ano sa Pinas.
Uh, kamusta po yung pamilya sa Infanta, Quezon?
Ah, taga Quezon si Master Mas, ah, Glenn. Ano, Elias thirteen T V.
Ah.
Ah.
Tulohin mo yan.
<laughs> Ah, nice to meet you. Ah, ano tayo at uh, kakaboring. So, libang-libang tayo dito. Akit tayo ito mga dumagat. Sabayan natin si Master Glenn. Right, hagis. Mayumid ano? Hangin. Sana makakagat tayo. May kumagat. Walang kagat, mga dumagat. Hello!
Hindi pa tayo makadumagat. Walang kagat dito. Hindi pa tayo sa kabila. Tayo. Hagis. Mm, ayan. Kagat. Hagis.
Experience sa ano man.
Uh,
Pero ayaw talaga
wala siguro talaga kasi yung ano, galing din dito, umuwi, wala rin huli eh.
Hangin.
Ay, nakabidyo ako ha. Okay lang ba sa inyo?
Hindi, okay lang.
Okay lang?
Okay lang.
<laughs> Ah, si Sir pala, taga, ano, baka pwedeng bumati sa ano natin vlog.
Okay lang. Ah.
<laughs> Bati po kayo, sir.
Yang, uh, ay,
Ah, GoPro po.
ah,
Nasa ano, gusto mo yung bati sa Pilipinas? Baka mabati.
ah, sa Pilipinas?
Opo.
Oh, sa ating bansang Pilipinas.
Mga pamilya natin doon.
Oo, mabuhay kayo.
Hmm.
Ingat kayo lagi dyan. Kami naman dito ay uh, ayos naman kami dito. Maganda ang Qatar.
Mm, ha. Ayos, ayos.
Uh, twenty-five years dito eh, ang biro ani nandito ang pera.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Pangalan niyo po?
uh, Philip
Ah, si Sir Philip po. Saan sa atin?
sa Batangas.
Ah, Batangas po kayo. Ah, si Sir Philip, taga, taga Mindanao po ako.
Ikaw? Ah, Mindanao.
Ah. Ayan. Ayan, mag magpamilya, nag-enjoy, enjoy kahit mainit ang panahon pero at least maano natin yung ano natin sarili.
Oo, oh, lamang. Ah, uh, paano mo?
Sige. Ah, Juban po.
Juban.
Uh, Juban.
Ah, Juban.
Opo. Ah, ah, baka sili, gusto niyo silipin yung channel natin, Elias thirteen T V po.
Ah, salamat ah.
Elias thirteen T V.
Ano na?
Elias thirteen T V.
Yes, yes. Ah, sige, mamaya.
Ah, ah, ah.
Yan, sir.
Elias thirteen T V.
Ngayon, kukunin ko na.
Ah, sige, ayos, sir.
Kaya na.
Sir Glenn at saka si Sir Philip. Ah, <laughs> sige po, salamat. Ah, hagis.
Yung mga isda ko ron, kinakain ko na.
<laughs> Uwi na sir, di nakatiis sa init.
Ayaw ko magat.
Ah. Saka si Sir Glenn, uwi na, hindi nakatiis ng mainit. Ang ganda ng service niya. <laughs> Ingat po, ingat, ingat. Sige, sige po, ingat. Ayun, nakilala tayo mga kabayan. Nag-i-enjoy din fishing. Wala, wala talaga talaga siguro kagat mga dumagat.
Ako sa sakyan, okay ko.
Ah, sige po. Elias thirteen T V po.
Elias.
Ah, thirteen T V.
E L A L Elias.
Ah, apo, ito yata andyan sa likod.
Ah, teka, teka.
Ah.
Ayun, Elias thirteen.
Ah, apo, ayan. Ah.
So, nga dito ha.
Sige po. <laughs> Sige po. Na, pawis na pawis na tayo mga dumagat. Sobrang init. Walang kagat. Yung ilang hagis na, uwi na tayo, no? Yung tubig natin nasa sasakyan. Ah, lipat tayo spot dito. Wala talaga siguro ang isda ngayon. Walang kagat. Wala. Uwi tayo. Sobrang init, di kaya. Humid. Tara ko dumagat. Ano tayo? Hindi, balik tayo sa sasakyan. Sobrang init, di kaya nito. May humid. Pawis na pawis ako ah. Ah, masarap na exercise to.
Pero tayo, di kaya. <laughs> Sobrang init. Mga kadumagat, hindi kinaya yung humid, oh. Sobrang init talaga. Yan, kita nyo po yung pawis ko. Oh. Pawis na pawis, bumalik ako sa sasakyan. Mga kailang hagis lang ako, wala talang kagat din. So, alhamdulillah, kahit papaano ay nakahagis tayo. Nakaano tayo, no? Nakakantanggal kati din. Eh, kahit wala tayong huli, at least uh, naano natin yung ating sarili. Naaliw ba, no? So, paano, uwi muna tayo, matutulog kasi puyat tayo, galing tayo sa trabaho, no? So, hanggang sa muli. Kita-kita ulit. Ah, maraming maraming salamat pala doon sa mga nagsusubaybay sa atin. At sa mga baguhan naman, huwag pong kaligtaan na uh, silipin ang ating F B page, no? Ang Elias thirteen T V. At paki-subscribe naman po ang ating YouTube channel, Elias thirteen T V, no? Paki-pindot na lang yung notification bell para maging updated po tayo sa lahat ng mga video natin uh, na i-upload sa ating channel. So hanggang sa muli po, kita-kita sa next vlog natin. Bye bye!